Tapos, ay eh, malaman ko dun, ano an, niyo patay niyo yung laman. Wala naman nagpatay ng no, baby Kung na nagpatay ng halaman mo, nalito ang matidaday si yung laptop, kaya nawala yung save mo. Kung ano mo makapagbintang ka, huwag ah. Tapos, puntaid ko dun laman. Ay, yan tuloy, wala yung laman ko. at niya. Laman ko. Ano nyo? Tapos bawa pa laptop pala. lahat. Yung Wala na. Wala na yung laman ko. Dim ka na lang ulit para marami ng halaman. na halaman. Ayaka. Bakit naman? Patay mo na nga yan. Yun ang papatayin ko. Si tita po? Ako, ako. Kawawa ano naman ako. Ako, tita. Oh, no, si baby cute. Ay! Pa-pa-say nangingiyan. Paris. Pare naman ni Paris, go buy nang sandal. Yes, baby, ano to? So? Yung lagi kinakain pa sabing de sili, Alian. I ahh, oh, ah, bakit na, lumpu na baby, lumpu na pum, diyan, ay dito, naman, dito. na ba? alam na alam na, ano? oh, bakit, bakto ah! yes. baby, bakto muno, bakto muno, kah, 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 memang pasir. Jadi pasir. Okey, ai, itu dah nak kalak Okey mu, itu pasir. Pasir tu. Eh, Oh, for one. For one. Oh, nak kalak ni baby. Itu. Selamat izin tu baru mak open. Yeah. Marigot, dance ka na lang. Dali. Hindi ka na mag-play. Ayaw mo naman yun kanina. Jump! Ayun, jump! Jump! Jump ka na lang. Dali. jump ka na lang. Okay. Ah. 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 okay, Everybody, jump! jump. Ito na lang, view zombie. Hey, hey. Ay. Oh. Jump! Oh. Anong klaseng zombie to, ha? Eto baby, anong klase ng song Sorry. Yan. Somboni, somboni. Funny. Somboni. Ito, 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 Ano to? ito, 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 ito,

Eta ikarra